Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Techno Village Program ng C L S U. Dinadala sa mga munisipalidad ng Nueva Ecija at ang M O A signing sa apat na L G U na isagawa na. Makibalita tayo mula one oh five point three Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Armi Carranza. Miss Armi.
Good morning, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Aktibong lumalarga ngayon ang Techno Village Development Program ng Central Luzon State University o C L S U na pinangungunahan ng Extension Program Office sa ilalim ng pamumuno ng dating University President na si Doctor Edgar Orden na ngayon ay Vice President ng Research and Extension. Apat na L G U sa mga munisipalidad ng Science City of Muñoz, Talavera, Guimba at Zaragoza ang lumagda na sa Memorandum of Agreement o M O A bilang pagsang-ayon para sa pagtatayo ng Techno Village sa kanilang nasasakupan. Ang Techno Village ay ang pagpapatupad ng mga existing technologies na dinevelop ng mga experts sa loob ng C L S U na ngayon ay kanila nang inilalabas sa mga komunidad. Ito ay ang mga proyekto tulad ng pagtatanim ng special o aromatic rice, pag-aalaga ng mga hybrid na kambing, ItikPinas, mushroom spawn production, soybean production at tilapia production. Kasama sa technology na itinuturo ay at isinasalin sa mga magsasaka ay ang pro-, uh, production, processing at marketing ng mga produkto. Sa kasalukuyan, ang Techno Village sa Science City of Muñoz ay may mga ipinapakita ng resulta ang mga partner cooperators na nabigyan ng proyekto. Ang mag-asawang magsasaka na si Nanay Beth at Mang Tirso Agustin na nabigyan ng two hundred fifty heads ng ItikPinas ay nagha-harvest na ngayon ng itlog ng mga itik. Binibenta nila ng sariwa o kaya naman ay ginagawang salted eggs hanggang sa pagbabalot at paggawa ng leche flan. Tinutulungan din sila ng C L S U kung paano ito i-market. Isa pang partner cooperator sa parehong syudad ang nag-aalaga naman ng tilapia na umaani na rin at kasalukuyang nagpoproseso ng ipinapakilalang produkto ng C L S U, yan ang tilading o malai-, maliit na tilapiyang dinadaing na parang danggit. Ang malaking tilapia naman ay ginagawang tilapiyang tinapa. Natikman ko na ito, Miss Cheska, at talagang masarap. Pinapakilala na ito sa merkado at pagmamalaki ni Missus Evelyn Serrano, ang partner cooperator dito, lagi itong sold out, lalo na sa mga bumibisita galing sa ibang mga bayan at lalawigan.
Miss Armi, hindi naman daw kami naniniwalang masarap.
Hindi. Ay, pwede naman.
<laughs>
Magpapadala po kami mamaya three P M
Nako, mahirap binibiro si Sir Angel.
<laughs> Ay, eh, baka naman po hindi niya naririnig. <laughs> Wala na po siya sa nakikinig po kaya siya. Hi, Sir Angel. Don't worry, Miss Cheska. Magpapatikim po kami niyan uh, one of these uh, days.
Mahirap kami pinapangakuan.
<laughs>
Sige, Miss Armi.
<laughs> Sige po. So, um, hinihikayat naman ng mga magsasaka sa produksyon ng soybeans bilang singit o palusot na tanim pagkatapos ng palay. Ayon sa Techno Transfer Division na, ng uh, C L S U Extension Office na si Doctor Aldrin Badua, kulang na kulang ang produksyon ng soybeans sa Pilipinas at malaking bahagi ng supply nito ay ini-import pa natin. At batay nga sa research, isang porsyento lamang ng soybean supply sa bansa ang locally produced. ninety-nine percent nito ay imported mula sa United States. Samantala, ayon kay Doctor Orden na siyang may P E S project ng Techno Village, ito ang paraan ng C L S U upang mapabilis ang transfer of technology. Maipapakilala ang modernong agrikultura at makakatulong madagdagan ang kita ng mga magsasaka at ng mga pamilya nito. Ang konsepto anya ay isang university in the community kung saan lahat ng technology ng C L S U ay magiging available at mapapakinabangan ng mga magsasaka.
Ang, ang aking iniisip dito is, is a, a university in the community. Kasi dadalhin mo lahat doon yung mga product ng research and development.
Mm.
In other words, all the technology of C L S U will be there.
Papakinabangan po ng mga farmers.
Papakinabangan ng farmer, makikinabang ng farmer, i-implement ng farmer, gagawin ng farmer. And then saka natin papuntahin doon yung ating mga social scientists. Papupuntahin natin doon yung mga ibang disciplines. Saka sila ngayon mag-aral. Magpapadala tayo doon ng mga ekonomista, pag-aralan nila. And paano ba ang entrepreneurial aspect ng farming? That's why uh, we are really looking into the Techno Village as a modality. As a, a modality to fast track technology transfer.
Sa pagpapalawig ng uh, implementasyon ng uh, Techno Village, la, tatlo pang L G U ang nakatakdang pumasok sa M O A. Ito ang bayan ng Aliaga, Cuyapo at Lupao. Sa kasalukuyan, Miz Cheska, labimpitong barangay na ang natayuan ng Techno Village sa Nueva Ecija, kung saan mahigit isang daang mga farmer partners ang nakikinabang sa programa. Yan po ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama mo sa pagbabalita at serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Army, and good morning din kay Ma'am G at sa lahat ng kasama natin sa Radyo Natin Guimba. Oras natin sa buong Pilipinas, seven forty-three.
Nationwide. Radyo Natin.